Day, good day, Lods. Guys. Kumusta ang lahat? Kumusta ang lahat? Sana mabuti ang lahat, ano mga guys? Dito tayo sa isang beach na naman. Part pa rin nila ng New Zealand. Ayan, oh. Tayo sa beach. Hindi nga lang siya ano, hindi nga lang siya white beach mga lods, ano. Guys, napapansin nyo naman, oh, itong buhangin niya, oh. Ayan yung buhangin niya, oh. May pagka ano, may pagka pula. Ayan, oh. Tayo sa ano, tabing mismo ng dalampasigan. Kuha tayo ulit ng, siyempre, pampa-good vibes, ano guys. At the same time, eh, exercise na naman tayo. Lumabas tayo sa bahay, ano guys. Ayan oh, yung kabuuan ng ano nito. Ayan yung likuran ng beach na to. Ayan, nakikita nyo naman maraming pamilya. Maraming pamilya na nag-beach. Nakikita nyo sa likuran. Ayan, dito na tayo sa ano, sa tabing pangpang mismo. Ayan oh. Mapapansin nyo naman oh. Ayan oh, gilid oh. Ayan, ayan, gilid natin yan oh. Diyan tayo sa ano eh. Dito tayo sa mismong gilid ng dagat. Lalakad-lakad. Ayan, napapansin nyo mga ito. So, guys. Part pa rin ng New Zealand to guys. Kasi halos yung karagatan ng New Zealand, ganito yung ano, ganito yung kulay ng buhangin. Hindi siya white sand. Bihira lang yung may white sand, pero malayo yon. Kaya dito na tayo sa ano, sa malapit. Kahit papaano eh, nakapasyal tayo ulit sa beach. Ano guys? Ayan, napapansin nyo. Tabing kalsada lang yan guys ha. Mapapansin nyo naman oh. Ayan oh. Tabing kalsada oh. Ayan oh. Oh. Kasi ganito lang dito sa New Zealand yung mga beach. Tabing kalsada. Kaya ayan. May time tayo, di pasyal lang tayo rito. Free naman guys eh. Ayan oh. Yan, daming naliligo dyan sa may likuran na yan. Sa may likuran ko. Kaya dito lang tayo. Si baka sabihin ni nagbibideo tayo sa kanila eh. Dito lang tayo. Sa may malayo sa kanila. Eh ay nag-happiness din mga pamilya dyan eh. Nagbabanding eh. Dito lang tayo sa malayo. Ayan oh. Yan yung tabing kalsada guys oh. Ayan. Tapos ayan yung likuran natin yan. Yung tabing kalsada. Pero ito sa likuran natin oh, ayan. Sa may harap. Ayan yung mismong harap ng beach. Nakikita nyo yan. Ayan. Kita nyo naman. Ayan yung likod ng beach natin. You know.
Doon, may mga nagkakayak din doon, guys. Na mamaya lapitan natin, baka kabayan ulit yan eh. Mamusta tayo sa kanila, baka may huli sila. So dito lang muna tayo. At the same time, lakad-lakad lang muna. Kumusta na? Kumusta na ang bagong taon natin, guys? Sana mabuti ang lahat. Ingat lang palagi sa, alam niyo na, sa araw-araw natin pamumuhay, ano? Para safe ang lahat. Kaya na nga, idol, yung nasabi ko sa inyo, yung karagatan dito ng New Zealand, yan ang makikita nyo, hindi siya, ano, hindi siya puno, ano. Marami talaga siyang, ano, marami talaga siyang pagpipilian na beach. Saka hindi puno, hindi puno yung mga beach. Napakaluwag. Napansin nyo, napakaluwag talaga. Ayan, oh. Ayan, sa likuran natin yan. Ayan, oh. Ayan yung buhangin, oh. Nakikita nyo naman yung buhangin niya. Ayan, oh. Pula. Ayan, oh. May pagkadilaw pa nga. Kung titignan nyo maigi, ayan, oh. So, ayan, mga idols. Ayan naman yung kalsada, guys. Nasa likuran natin, yan yung kalsada. Napapansin nyo naman, oh, yan yung kalsada. Pwede kayong pumarada dyan. Basta gilid lang ng gusto. Kasi mahirap na, baka baskasan ng iba. Enjoy lang, idols, guys. Yan lang natin. Para malayo sa stress, ano, malayo sa high blood. Ayan. Ito yung kahabaan ng beach na to. Kabilaan to, guys, ha. Kabilaan yan, guys. Ayan, oh. Oh. Yan, may mga namimingwit nga doon sa may tulay na yun, eh. Ayan, guys, oh. May mga namimingwit doon, eh. Lapitan natin mamaya-maya. Kumustahin natin kung may mga huli na. Baka may mga kabayan pa dyan. Kasi holiday pa, mga guys, eh. Idol. Holiday pa tayo ngayon. Kaya liwaliw muna tayo rito sa mga dalampasigan. Bawas stress ba? Yan, guys, oh. You know.
Huwag kasi lumapit doon, may ingay doon eh. Si banding ng mga pamilya. Maingay doon, di tayo masyado marinig kasi wala tayong mic eh. Oh. Kaya dito lang tayo sa ano, sa walang tao halos. Kung may pamilya yung pupunta rito guys, babanding sila. Dagat ito. Kahit tingnan nyo naman yung panahon, no? Kanina mainit yan guys. Ngayon, parang uulanin na naman. Tingnan nyo na naman, oh. Kulimlim na naman. Ito lang talaga sa ano eh, part ng Auckland. Pagising mo sa umaga, mainit pa. Pero kalaunan, ayan, babago naman yung panahon. Ganito sa Auckland guys. Hindi talaga siya ano, buong buong mainit na araw. Maya maya, ayan, maulap na naman siya. Summer na, idol ha. Summer na rito, summer na. Kaya lang yung hangin pa rin medyo malamig. Kaya pati tubig malamig. Ayan, oh. May mga nagkakayak doon guys eh. Mamaya tingnan natin kung dito sila aahon. Tingnan natin baka mga Pilipino, kabayan ba? Nandun sila eh, sa gitna na yun, oh. Yun. Ayan, nandyan sila. Puntahan na rin natin yung mga namimingwit doon, baka may kabayan. Ano, idol? Guys. Ayan o, yung karagatan, idol, so, guys. Yan, uminit na naman, idol. Guys, uminit na naman. Yan ang panahon dito. Hindi siya isang araw ng buo na ano, na mainit. Lalamig, iinit, hahangin, uulan. Yan yung panahon dito sa Auckland, guys. Hindi kagaya ng ibang lugar dito sa New Zealand. Talagang may malamig o maulap, maulap talaga. Dito, pero dito sa Auckland, talagang ganito ang panahon dito. Ayan. Iinit, maulap, maya-maya mahangin, yan. Ganyan dito sa Auckland. May panahon pa nga na uulan siya. So okay naman. Okay naman sa ngayon. Hindi maulap lang siya. So ayan. Thank you so much sa suporta, guys.
Don't forget to subscribe my channel, guys, ano. Sa tuloy-tuloy natin paggawa ng content natin. So maraming maraming salamat sa suporta. Tuloy pa sa suporta. Thank you.